hindi ho dati may kampanya ang BIR ng mga reward opo sa mga makakatulong sa pagkukolekta po ng gantung uri nga ng mga buwis. In this case, itong mga contractors, uh, meron pa ho ba kayong gayon? Will you be open sa mga maaring tumulong sa inyo at may alam dito sa mga kumpanyang ito? Oo, para ho sa talagang uh, ang, ginilang, ginagawang tax avoidance? Opo, meron po tayong tuloy-tuloy uh, po yung uh, ganyang uh, programa, nasa batas po yan, may reward system po na basta ang importante sumunod lang sa procedure at yung talagang uh, yung masasabit nilang information at uh, yung mga dokumento ay uh, bago po sa amin at uh, wala po sa amin uh, possession kaya kung makakatulong po yan ay uh, meron pong uh, reward. Opo. So meron po kayong ano, kumbaga parang whistleblower din po. Uh, bukas po ang inyong tanggapan, commission at maari po makipag-ugnayan mismo po sa inyo. Opo, uh, pwede pwede po. Uh, dun sa kahit uh, email and, and every information, uh, even identity will be kept strictly confidential. Okay, sige po. So, Com, uh, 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 ano ho mismo ang instruction sa inyo kung meron man na Presidente in this particular case po, hindi yung lifestyle check, dito po sa mga contractors na ito, meron na po talaga? Well, Opo, ang, uh, ang uh, talaga instruction dahil nga po al nakita naman po natin kung gaano uh, kagalit ang ating uh, Pangulo dito sa nangyaring ito kaya kinakailangan talaga managot ang uh, dapat managot dito sa mga uh, flood control projects lalo nang lalo na itong mga ghost project. Opo, sige po. So uh, ano po ang inyong panawagan po sa lahat para po sa mga gusto makipagtulungan po sa Bureau dito po sa inyong ginagawa ngayon na actively ano po yung kampanya ho para makatulong nga sa Pangulo at sa buong gobyerno sa taong bayan, na mas wata itong mga manloloko sa government po, uh, contracts go ahead po sir yes una-una uh, no uh, makakaasa ang ating mga kababayan na sa parte ng BIR ay uh, sineseryoso natin ito at uh, walang makakalusot dito sa sa ginagawa nating uh, investigasyon at uh, habulin natin lahat ng makikita lahat ng mga involved dito sa mga uh, anomal, anomalous projects na ito no kaya naman na uh, So uh, hinihikayat din natin lahat ng mga may alam na mga impormasyon ay uh, mag-submit at uh, mag-sabi uh, mag sa amin. Lahat ng impormasyon na, na ibibigay ninyo, even yung identity will be again kept strictly confidential. Kaya uh, tulungan niyo kami na mag-magawa at magampanan natin itong uh, trabaho namin patungkol dito sa mga uh, ghost projects na ito at uh, itong mga anomalous uh, flood control projects.